Good morning! Ito na ang breakfast ko. Siyempre, papakita ko sa inyo. Ang breakfast ko ay, eto, Quaker Oats. Ano na yung tawag ng Quaker Oats na yun? For fitness?
Oatmeal.
Fitness Quaker Oats. Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko. Tapos milk powder. Ito siya. Ngayon, ito na yung ginawa ko. Ito siya. Ito na siya. Ito. Ayan, nakikita nyo yan. Nalagyan ko na yan ng hot water. Then, syempre, kailangan <laughs> yung saging. Yung saging ko umitim na kasi kinakain ko yung kalahati kahapon. Umitim na siya. Pero okay pa rin yan kasi hindi ako makain ng buong saging. At susunod, nag-ano na ba to? Oo, meron. Tapos, syempre, lagyan natin ng peanut. Mga tatlong peraso. Kasi ang peanut ay maganda. Kasama na saging dyan, saka peanut. O, diba? Balatan lang ang peanut. Ganyan. Alisin ang ganun. Dapat clear. Lagay na natin dyan. Uy, nasama yung balat. Ayun, ang peanut. Balatan natin ang peanut. Kasi, kailangan maganda yung peanut. Malinis. Walang, ano, balat. Ah? Kasi, ano, masarap to pag nilagyan mo ng peanut. Para kang kumain ng ginataan. Ginataan siya. Siyempre, yung saging ko, babalatan ko na. Diba? Hindi naman itim yung saging sa labas kasi, oh, diba? Nakita nyo? Hindi siya itim, diba? Alisin na lang natin to. Ayan. Alisin natin yan. At siyempre, hindi kaya. Saan yung basurahan mo, be? Ngayon, ilagay natin to kasi nagkalat na ako dito. Ayan. Kailangan natin tong, walang sugar ha, new sugar. Banana is sweet. No need sugar.
Yes.
Yes naman kaagad siya.
Sweet already.
I-go pa natin kasi puno. Full. Mm. Mm. Tapos, lagay na natin ang saging.
Saan yung ano nyo?
Kasi kasya na siya. Mm. Diba, saging is masarap? Ano?
Yung walis.
Ay, huwag ka muna magwalis kasi kumakain pa tayo. Ako nagmamadali ka. Mamaya na. Siyempre, kakain ka ng saging. Eto na siya. Pakita ko sa inyo. Ayan.
Wala na nga dyan, oh.
Ano, meron yan. Pag inano ko, ginalaw ko. Ayan, diretso pa yan. Hayaan mo lang siya. Kakain tayo ngayon ng with peanut, with saging. Arga. Hindi. Kailangan kong ganito. Yan.
Eh, nakaano man yan, oh.
Ilapit. Hindi, okay yun. Meron yan. Ayan o. Saging at saka peanut.
Please clean up now.
Mm.
You clean up na daw.
Mmm. Yummy. Sarap. Kain tayo.